Sasagot tayo ng katanungan. Ito yung sasagutin nating tanong. Saan galing ang sakdal na kaloob at mabuting kaloob? Yan ang ating sasagutin. Ang sakdal na kaloob at mabuting kaloob ay pawang buhat sa itaas o mga langit. Yan ang sabi ni Apostol Santiago. Mababasa natin yan sa kanyang sulat sa Santiago 1 verse 17. At ganito ang nakasulat: ang bawat mabuting kaloob at bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas na bumababa mula sa Ama ng mga ilaw, na pawang pagbabago ni kahit anino man ng pag-iiba. Ang tanong mo, saan galing ang sakdal na kaloob at mabuting kaloob? Nanggaling po yan sa itaas o sa mga langit. Doon po nanggaling ang sakdal at ang mabuting kaloob. Kaya hanggang dito na lang. Mag-ingat. Paalam.